Kim Chiu kinantahan ni Paulo Avelino sa Thanksgiving party ng Alibi. Matapos nga lang ang naganap na pagsisimula ng magpasikat sa Showtime, ay nagkaroon naman ngayong gabi ng celebration at Thanksgiving party sila Kim at Paulo Avelino, kasama ang mga cast at mga bumubuo ng Alibi dahil sa tagumpay ng kanilang show.
Ate, hi, sana maganda. Uy, gusto ko to.
Kuya AJ, it's for you.
Di ko maipinta hanggang kailan
Samantala nagkaroon din ng celebration ng first anniversary sa Vice Comedy Club.
Walang ganon!
Wala, wala. Yes!
Alam nyo, wala dapat ganon-ganon kasi muntikan na talaga.
Tsaka, alam mo, Pepay, hindi ka nagbago. Kasi, lasinggera ka noon, ngayon hindi ka na lasinggera.
Yes.
Pero matapang ka.
Happy birthday! Actually,